Look at this. You see, so dirty, ah, dirty. Isabel, tawag ka na ni Mama, oh.
Ikaw talaga.
Kesa naman dun dumaan sa hagdanan.
Ah.
Basta dito siya ganyan. Oh! Dito na! One, two, three! <laughs> Oh, dito ka daw sa kabila. Dito ka daw, baby.
Saan ba mas madali?
Eto dito. Baby, dito ka na lang. Naku, ganyan yan. Oh. Wala mo, no? Oh, kita mo?
Wow!
Tanggal lahat, oh.
Dumi niyan. Dumi ng damit niyan.
Minerienda kanin.
Wow.
Walang ano, walang ulam, walang kanin, lamig kamo. <laughs> Ito lang binaba niya, oh.
Halika na!
Tanong mo kung sino binaba niya.
Ano, sino binaba mo, Isa?
Isa, sino daw binaba mo? Isabel, kinakausap ka ni Mama.
Isa, uwi na tayo.
Isabel. Ay, sige pa, uwiin mo.
Halika na, uwi na tayo.
Ay, go home na raw, go home.